Yan, video-video ulit tayo. Tayo po ay pauwi na, mga katamsart. Ito po yung ating sasakyan. Yan, tingnan nyo. Naibalik ko na rin sa maayos na takbo. Nga lang yung makina. Sana tumagal pa, ano. Yan, samahan nyo ako sa aking pagbabiyahe. Kasi yung unang, yung unang vlog ko is nakatutok lang dito yung camera. Yan, ganun lang. Dapat kita na ganun. Kaya ulitin ko. Yan, yan natin. Ano. Yan po, one click.
Wow!
One click lang ang ating takbo ng makina.
Oh my God!
One click. Paano kaya natin ito may ano?
Wow!
Siguro ganyan, nakatutok na ganyan. Atras muna natin. Yan, kuha na siguro. Kasi pag nakaganon, yan. Pag naka ano ko, hindi kita. Yan, ganito na lang siguro. Sana wag kang umulan. Parang umulan na po eh. Dilim na. Inabot tayo ng ulan. Stop yung video natin. Amo, ano ng daan? Panoorin niyo itong daan ko. Ah, yan, kuliglig. Ay, ah. Hala. <laughs> Nakakatuwa itong daan. Oo. Tayo sa gusto mo pupunta, dito tayo. Oo. Ayan, dito na tayo nag ano, ng ano na iba ng bangka. Ah, sana okay na yun. Ah, hindi na siya
Ito po ay pang ngalawang balik ko na sa dagat. Ako lang mag-isa.
Ay, yung bangka ko rin nandun na.
Pagkatapos kong mag bulkasil, yan, naglambat ako.
Buti na tubig doon.
Katapos ngayon po ako pauwi na, no. Samahan niyo ako sa aking pagbabiyahe sa lubak-lubak na daan at maputik. Yan po, parang tubugan.
Kaya ako kayo dyan.
Yan, samahan niyo ako sa aking pagbabiyahe, mga katamsart, mga idol.
Daanan ko. Natin ating dalhin.
Talaga. Oh. One more, kalsot. Tayo, sa gilid, ayan. Oh, malalim yun. Ah, ikot, kaibigan. Ayan, oh. Hala.
Mga katamsart, buti na lang medyo malakas pa si Kuliglig.
Lumalagatak.
Talagang maaasahan ko pa sa aking paglalakbay kahit grabing putik.
Kailangan sa tricycle dito pag ganito. Daan.
Talagang makikita nyo kung ano yung aking dinadaanan. Parang tubugan ng kalabaw. Oh. Naka-slow mo po yan. Talagang hirap na hirap si Kuliglig umahon. Pero kayang-kaya niyang akyatin. Alalay lang po yung aking pagpapatakbo ng makina. Dahil sa ako ang nag-conversion niyan. twenty thirteen ko po yung ginawa. Kaya hanggang ngayon, marami nang pinagdaanan yan. Marami na rin kamay ang gumamit. At siyempre, malaki na rin ang kinita. Kaya samahan niyo po ulit ako sa aking mahabang biyahe.
Ibon. Paano? Paano, kaibigan? Dito tayo, sa gilid. Tayo, ahon. Gamay na, gamay na yung daan. Natin natin dyan, oh, tubig na. Tubig na, tubig. Ayun, oh. Oh, <laughs> nilagyan ng ano.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Yan. Wala, kaibigan. Saan ka, kaibigan? Dito tayo. Oh, bahala ka dyan kung makyat ka riyan, oh. Eh, kipagsapa lang din si Kuliglig, oh. <laughs> Bahala ka ulit. Ayan, oh. Talagang malalim ang daan, oh, di ba? Ayan na, oh. Papunta kayo dito sa Bathala, ganito ang daan dito. Tapos wala ka pang huli, ah, lugi na. <laughs> So, kailangan nakapaghuli tayo. Gawin daw yung gustong gawin sa buhay. Bukas, sa ano tayo, sa bundok tayo. <clears throat> Sana maganda yung kuha. Kahit medyo maluwag. Lubak na naman. Oh, di ba? Wala na. Wala na yung pambel. Maluwag na. Hindi na makakausad. Ala, ulan! Ayan na ulan! Wala tayong bubong. <laughs> Bahala siya. Nakakita tayo waiting shed. Silong tayo. Taas ba waiting shed? Babasaan ko. Babasaan ko. Ala, sige. Naulan sa Dolores.
Pag tuminik, ma-stop. Ay, galaw. Galaw ang camera. Pag isang oras ito, hindi na natin masalpakan pa ito ng isang video pa. Kasi pag-edit, hindi kakayanin, kailangan magbawas. Wow, umulan na. Oh, umulan na. Okay lang yan, ha? Baklasin natin, cellphone natin. Baka tayo.
Ayan. Wow, thirty-five minutes. Yan, thank you so much. Thank you for watching mga idol, mga thumbs heart. Bye bye!